Hello mga ka-Oneness! Um, minsan ano, uh, hindi natin maiwasan ma- mapaisip, no? Sometimes na para bagang pinapabayaan tayo ng Panginoon, no? Para bang uh, wala sa ating tabi ang Panginoon, no? Yung parang tipong mapapaisip ka sa sobrang lalim, sa sobrang uh, dami na ng pinagdadaanan mo, yung parang sunod-sunod. Yung tipo bang pin, halos parang pinagtakluban ka ng langit at ng lupa, no? Di talaga maiwasan yon kasi nga tayo ay namumuhay sa laman na nandito tayo talaga sa flesh. Yung parang yung mga problema na yon nag parang nagpapahina sa ating pananampalataya. Yung parang umiiyak ka, minsan yung lungkot mo, umiiyak ka na para bagang minsan yung luha mo is parang alam mo yung parang uh, sobrang lalim, no? Pero lagi mong tatandaan, ka-Oneness, na ang Panginoon hindi siya nagpapabaya. Lagi tayong naririnig. Sabi nga ng Numbers na ang Panginoon na hindi gaya ng tao na nagsisisi, ni anak ng tao na nagsisinungaling. So, ibig sabihin, lahat ng mga sinabi ng Panginoon, lahat ng kanyang pangako ay totoo at gagawin niya. 'Di ba? At ang kanyang mga plano, sabi ng Jeremiah twenty-nine, the plans of God is not our plan and the thoughts of God is not our thoughts. Ibig sabihin, mababaw ang ating pag-iisip, ngunit ang pag-iisip ng Panginoon ay napakalawak. Everlasting, eternal, couldn't be, uh, hindi siya kayang i-contain ng isang espasyo, hindi siya kayang i-contain ng anumang, uh, ng panahon, ng space, ng time. Dahil ang pag-iisip ng Panginoon, ang plano ng Diyos para sa atin ay napakalawak. So, God bless, uh, ka-Oneness, huwag kang susuko dahil ang Diyos ay laging nandyan. Mabuti ang Panginoon, mapagmahal, mahabagin. Lumapit lang tayo, hanapin lang natin siya, mag-pray lang tayo sincerely at malalim na panalangin. Hindi lang yung panalangin na pagluhod natin, eh, wala lang. <laughs> No? Ang gusto ng Panginoon, yung devotion natin na andoon, malalim sa panalangin. At hinahanap talaga natin ng Panginoon. Diba? God bless ka-Oneness! Walang sukuan, magpapatuloy tayo sa paglilingkod sa ating Panginoon hanggang sa kanyang muling pagbabalik. God bless ka-Oneness.